Nakamit na ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O ang target na one hundred percent na pamamahagi ng Patient Transport Vehicles o P T Vs sa mga lokal na pamahalaan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kahapon, December two, pinangunahan ni P C S O General Manager Melquiades Robles ang pagkakaloob ng P C S O ang seventeen P T V sa mga alkalde ng iba't ibang bayan at lungsod ng Metro Manila. Layon ng P T V na maihatid ang mga kababayan nating nangangailangan ng agarang atensyong medikal.
Lahat na po ng munisipyo at syudad, lungsod sa ating pamahalaan ay nabigyan na po natin. At malaking aspeto ng pangangalaga ng kalusugan ay maihatid ang pasyente from one point, point A to point B kung saan siya malalapatan ng karam-, ah, karampatang lunas ng kailangan. So ngayon, lahat yan empowered na ngayon.
Ayon kay G M L, naisakatuparan ng ahensya ang bilin ni Pangulong Bongbong Marcos na maihatid ang serbisyong medikal sa mga Pilipino sa buong bansa. Para sa susunod na taon, target naman ng P C S O na mabilis maihatid ang mga pasyenteng nasa mga isla sa mga pagamutang nasa syudad.
We will try to, uh, solve yung from one municipality to the island municipality to the main. May balak kaming, uh, ma-, mag-distribute naman ng mga light, uh, uh, L C T, no? Uh, light, uh, yung parang Roro, mini Roro, para since everybody has an ambulance, sasakay natin to, ililipat natin sa next island.
Tiniyak naman ni G M L na ipagpapatuloy ng ahensya ang kanilang mga naumpisahang programa gaya ng medical at educational assistance, pamamahagi ng iba't ibang equipment at pagpasok sa partnership sa mga foundation. Susuportahan din ng P C S O ang Yakap program ng PhilHealth sa pagtugon sa mga Pilipinong nangangailangan ng libreng konsultasyon at medisina.